Punta naman tayo sa Olympic Cave ay sinabihan ni Chu Qinghai ang junior brother niya na si Han Shou na si Murazo raw ay apo ni Elder Muhuya kaya hindi raw ito katulad sa mga tagalabas na mga babae kaya mag-ingat raw rito si Han Shou at tumugon naman rito si Han Shou na wag raw ito mag-alala at sabi pa niya na ito raw at siya pati na rin si Gan Shanyu ay pareho raw silang tatlo na isa sa mga three son ng Heavenly Sacrifice Sect at nangako rin raw sila na hindi sila sasali sa ibang sekta. Dagdag pa niya na sila raw Gan Shanyu at ang ama nito na si Gan Ruhai ay nasa seclusion kaya tiyak na mataas na ang mga realm ng mga ito. Sabi pa niya na ngayon raw ay ang dating pinabayaan lang nila na si Hu Qingho at Huang Long ay naging disipolo ito ng Sect Master at Elder Muhuya kaya pag-alit niyang nasabi na kapag hindi raw siya mag-iinsayo ng maigi ay tiyak sa hinaharap ay wala na siyang lugar sa Heavenly Sacrifice Sect. Sabay din ito naglabas ng isang insekto at nagsaad na kung hindi lang raw may mataas na cultivation si Murozo at kaya nitong tiisin ang essence ng isang essence ay hindi raw niya ito pagtutuunan ng pansin. Sabi pa niya na kapag mag-cultivate silang dalawa ni Murozo tiyak na bibilis raw ang kanyang pag-unlad at may nilagay raw siya na isang mother poison sa katawan ni Murozo kaya sa ayaw at sa gusto nito ay susunod ito sa kanya kaya matapos raw ang gabi na ito ay tiyak susunod na sa kanya si Murozo. Punta naman tayo sa Alchemy Space habang nasa tuktok ng bundok si Murozo ay napaisip na lang siya na hindi raw maganda ang kanyang nararamdaman dahil sumisikip raw ang kanyang paghinga. At bakit raw naririnig niya ang boses ni Han Shou? Habang ito'y may masamang nararamdaman ay binubulungan ito ni Han Shou na kung hindi raw comfortably si Murozo ay magpunta raw ito sa kanya para ito'y maging comfortably at magmadali na raw ito. At umiipikto na nga ang mother poison sa katawan ni Murozo dahil ito'y naglalakad na nang wala sa sarili. Habang si Murozo ay naglalakad hindi naman ito napansin ng mga bantay doon. Balik naman tayo sa kanila Han Shou habang ito'y naghihintay doon. Ay napaisip na lang si Han Shou rito na ayon raw sa kanyang pagkalkula ay nakarating na raw si Murozo rito kaya napaisip na lang siya kung may nangyayari na ba raw na problema. Dumating naman doon si Murozo at napansin naman ito ni Han Shou. Kaya ito'y napangiti na lang dahil nagtagumpay ito sa kanyang ginawa. Sabay tinanong niya na si Murozo kung ano na ang susunod nitong gawin at napatawa na lang siya sa kanyang isip dahil nag-overthink lang raw siya. Hindi naman ito sinagot ni Murozo bagkus sumang-ayon lang ito ng walang ano-ano. Kaya nagsaad na rito si Han Shou na sisimulan na raw nila ang kanilang dapat gawin habang ito'y naglalaway. Sumang-ayon naman rito si Murozo ngunit ito'y nagsalita na bago raw yun ay nagtanong ito na kung may mahalaga ba raw siya na dapat gawin. Matapos naman magsalita si Murozo, ay nagtaka naman at nagulat na lang rito si Han Shou sa mga kinikilos ni Murozo. At bigla naman siya sinampal ni Murozo nang malakas din naman ito na iwasan ni Han Shou dahil hindi niya ito inaasahan. Habang si Han Shou naman ay parang hindi pa pumapasok sa kanya ang mga nangyayari at sinundan pa ito ni Murozo ng pag-atake. Kaya tumama na lang ang sipa ni Murozo sa panga ni Han Shou kaya napasigaw na lang ito sa sakit.
At napasambi na lang rito si Han Shou ng pangalan ni Murozo at sinabihan pa niya ito na kung bakit hindi niya raw ito na control gamit ang mother poison na nilagay niya sa katawan nito. Di naman ito sinagot ni Murozo bagkus nagsaad ito na ito raw ang Heavenly Sacrifice Sect kaya bakit raw ito naglakas ng loob na gamitan siya ni Han Shou ng isang evil art kaya papatayin niya raw si Han Shou gamit ang kanyang sariling mga kamay. Ngunit nangamba at nagulat na lang siya rito. Dahil nararamdaman ni Murozo na naman ang kanyang naramdaman kanina na pagsikip ng kanyang paghinga. Dahil doon tinikom na ni Murozo ang kamay nito ng mahigpit kaya ito'y nagdugo na lang at napansin naman ito ni Han Shou. Kaya ito'y napangiti na lang sa kanyang masamang pinaplano kay Murozo. Sabay itong tumawa at nagsaad na si Murozo raw ay hindi niya ito na-control gamit ang worm sa kadahilanan raw ay pinipwersa ni Murozo na gumising gamit ang sakit ng kanyang nagdudugo na kamay. Sabay hinawakan niya na ito gamit ang aura nito habang si Murozo naman ay nangamba na lang siya sa kanyang pag-iisip dahil natunaw raw ang kanyang ice needle. Kaya napatanong na lang rito si Murozo at nagsalita na ang klaseng evil art raw na ito ay hindi ito galing sa kanilang Heavenly Sacrifice Sect. Nagsalita naman rito si Han Shou na tumatanggi na raw rito si Murozo sa kanyang alok na inumin ito para ito'y malasing habang si Murozo na lang ay napaisip na lang ito na unti-unti na raw siya nawawalan ng kamalayan. Nagsaad si Han Shou na sa katunayan raw ay hindi niya raw gustong bastusan si Murozo ngunit dahil raw sa ginawa nito sa kanya ay kukunin raw niya ang essence ni Murozo. At kasabay din itong tumawa ng malakas habang si Murozo naman ay tiniis na lang niya ang sakit ng kanyang kinakaharap at walang magawa. Dumating naman doon si Gu Xuanchen at nagpakawala ito ng pag-atake. Dahil rito nabitawan naman ni Han Shou si Murozo habang si Han Shou naman ay napasigaw na lang ito na kung sino raw ang nakikialam at sumiris sa kanyang mabuting ginagawa. Habang iniligtas ng ating bida si Murozo ay nagsalita ito na may ipis raw pala ang nagtatago rito. Napatanong na lang rito si Murozo na kung si Gu Xuanchen ba raw ito at kung bakit raw nito alam ang nangyayari sa kanya. Napatanong na lang rito si Han Shou na kung may tumutulong ba raw sa kay Murozo. Kaya sa tingin raw niya na gusto nitong masunog sabay din itong nagpakawala ng pag-atake. Sinabayan naman ito ni Gu Xuanchen at nagsaad na depende raw ito sa kakayahan ni Han Shou kung karapat-dapat ito sa tono nito. At nagsalpukan na nga ang kanilang pag-atake habang ang atake naman ni Han Shou ay nahati sa dalawa. Nagsaad si Han Shou na may kakayahan pala raw si Gu Xuanchen ngunit sa tingin ba raw ng ating bida ay kaya na siya nito gamit ang mga trick nito sabay din itong naghanda ng pag-atake. At namuo naman doon ang malakas na pag-atake ni Han Shou. At patawa naman nito na sinabi na kung sila ba raw ng ating bida ay walang nag-apoy na galit sa puso ng mga ito.
At kainin raw ng kanyang atake si Gu Xuanchen habang ang ating bida naman doon ay kalmado lang at hindi man lang pinagpawisan. Sabay itong nagsaad na naghahanap raw si Han Shou ng kamatayan. Kasabay din ang ating bida nagpakawala ng malakas na pag-atake. Nagsalpukan na naman ang kanilang pinakawalan na pag-atake habang natatalo naman ang atake ni Han Shou. Kaya nabura na lang ang atake ni Han Shou kaya ito'y nangamba na at napatanong na lang. At napasabi na lang siya na impossibly raw na mabura lang ni Gu Xuanchen ang kanyang pag-atake ng ganun-ganun lang. Habang papunta na ang atake ng ating bida sa kay Han Shou ay napasabi na lang rito si Han Shou na hindi niya na raw kinakaya si Gu Xuanchen kaya kailangan na raw niyang hanapin at puntahan ang kanyang senior brother Chu Qinghai. Nagtanong naman rito si Gu Xuanchen na kung tatakas ba raw si Han Shou at sabay din na pinitik nito ang kanyang kamay. Kaya nahuli nito si Han Shou sa paagamit ang pinakawalan nito na aura. Kasabay din na binura na ni Gu Xuanchen si Han Shou nang walang kahirap-hirap. Matapos noon ay si Murozo ay napaisip na lang ito na nakakaramdam raw siya ng init sa kanyang kamay. Sabay din itong hinawakan ni Gu Xuanchen para ito'y buhatin. At napansin naman ito ni Murozo kaya nasabi na lang niya sa kanyang pag-iisip na kung may tao ba raw. Sabay din itong nag-react at tinangka niyang sakalin si Gu Xuanchen at nagsaad na wag raw siya nitong hawakan miyaw miyaw. Nagsalita naman rito ang ating bida na siya raw ito at nakilala naman ito ni Murozo at sabay din na napaisip na lang rito si Murozo rito na hindi raw illusion ang kanyang nakikita at si Gu Xuanchen talaga raw ito. Napagtanto naman rito ni Murozo na ginagamot pala ng ating bida ang kanyang kamay habang si Gu Xuanchen naman ay nagsalita ito si Han Shou raw ay napatay niya na ito ngunit ang lason raw sa katawan ni Murozo ay naroon pa kaya kailangan nilang maghanap ng hot spring para gamitin para matagal ang lason sa katawan nito. Sinang-ayunan naman ito ni Murozo kaya tatayo na raw siya para maghanap na sila ng hot spring habang dinadamdam nito ang sakit ng lason sa katawan niya. Nagsaad naman si Gu Xuanchen rito na mas gusto raw niya ang mabilis na desisyon kaya sa narinig ni Murozo ay nagulat na lang ito. Kaya tumugon na ito na kung ano ba raw ang ginagawa ng ating bida. Di naman ito sinagot ni Gu Xuanchen bagkus binuhat lang siya nito kaya nagsalita na si Murozo na kaya na raw niya maglakad ng mag-isa. Sinagot naman ito ng ating bida na wag na raw magsayang pa ng lakas si Murozo para hindi madaling kakalat ang lason nito sa katawan. Kaya namula na lang rito si Murozo at napaisip siya na si Gu Xuanchen raw ay malamig ito ngunit nag-alala raw ito sa kanyang kaligtasan. Kaya siya ay napangiti na lang habang iniisip ang ating munting bida. Makalipas ang ilang oras ay nandoon na nga si Murozo sa hot spring habang si Gu Xuanchen naman ay nagtago lang ito sa likod ng bato at hindi na ito naninilip. Si Murozo naman ay nagpapatuloy lang sa pag-alis ng kanyang lason sa katawan. Makalipas naman ang ilang oras ay natapos na ito sa pagpapagaling. Kaya dali-dali na itong nagbihis at nagsaad ito na ready na raw siya. Kaya nilingon na ito ni Gu Xuanchen para gawin na ang kanilang susunod na gagawin.
At nagtanong ito na kung kumusta na raw ang pakiramdam ni Murazo at tumugon naman rito si Murazo na ang lason raw sa kanyang katawan ay nawala na kaya comfortably na raw siya. Sabi pa niya na habang tinatanggal niya raw ang lason sa kanyang katawan ayon sa sinabi ni Gu Xuanchen sa pamamagitan ng theory ng mutual promotion at mutual restraint ay nagkaroon raw siya ng kunting kaalaman tungkol sa Jade Spirit Heart Method. Kaya nagsaad na ang ating bida na sa tingin raw niya si Murazo ay may talento habang si Murazo naman ay nagpasalamat na lang ito sa kay Gu Xuanchen dahil sa pagligtas nito sa kanya at nagtanong pa ito na kung paano raw nalaman ni Gu Xuanchen na gusto siyang patayin ni Han Shou. Sinagot naman ito ng ating bida na ang gumagamit raw ng evil art ay naglalabas ito sa katawan ng gumagamit ng isang masamang amoy at napansin niya raw ito nung nagtagpo ang kanilang landas ni Han Shou sa Alchemy Hall. Narinig naman ito ng nilalang kaya ito'y nainis at pasiga nitong sinabi na napakagaling raw ng ating bida dahil kinuha nito ang kanyang credit na dapat ay sa kanya. Nagsalita si Murazo na ang gamit raw ni Han Shou na lason ay kaya raw nitong makontrol ang biktima nito gamit ang joy power kaya tumugon at pinaliwanag naman ito ni Gu Xuanchen na ang joyful power raw ay sumisipsip ito ng yin para palakasin ang yang habang ang gumagamit raw nito ay nagpapalakas ng yang habang ang lason na Gu insect na ginamit ni Han Shou ay naghahanap ng yin at nagbibigay ng lamig sa katawan kaya ang tao raw ay hindi na makapag-cultivate sa parehong oras. Sa narinig naman ni Murazo ay napatanong na lang ito na kung ang ibig sabihin raw ni Gu Xuanchen ay hindi lang si Han Shou ang gumagamit ng evil art kundi marami pa ang gumagamit ng evil art sa kanilang sekta. Sinang-ayunan naman ito ng ating bida at nagsaad ito na tiyak raw na ang taong ito ay galit na galit na ito ngayon. Habang may enerhiya naman doon na naglalakbay papunta sa may-ari nito. At sabay din itong pumasok sa isang silid. At patungo na nga ito sa kay Chu Qinghai at napansin naman niya ang enerhiya na patungo sa kanya. Pagalit naman na nasabi ni Chu Qinghai na isa raw idiot si Han Shou dahil magaling pa ito gumawa ng gulo kaysa gumawa ng mabuti at nagsaad ito na mabuti lang raw kung si Han Shou lang ang nawala ngunit dahil sa kanya raw ay nawalan siya ng dalawang poisonous goo na ginamit ni Han Shou. At inaalala naman niya ang mga nasaksihan niya nung nandoon pa siya. Habang ito'y nagtatago sa puno nakita naman niya si Gu Xuanchen habang bitbit nito si Murazo. Balik naman tayo sa salukuyan, napahampas na lang ito sa lamisa dahil sa galit at sabay itong nagsalita na nais raw niyang hintayin si Han Shou na maging dakilang tao at gamitin ito sa mabuting paraan ngunit lumitaw raw si Gu Xuanchen at sinira nito ang kanyang plano. Napaisip na lang siya rito na kung si Gu Xuanchen na lang raw ang kanyang ipalit sa kay Han Shou para magsilbi sa kanya. Punta naman tayo sa Punishment Peak Hall, may nagsalita naman doon na kung seryoso ba raw ito. Si Wang Chanbo nasa Soul Control Realm na ito at isang elder ng Punishment Hall ay nagsaad ito na si Han Shou raw ay namatay ito sa kamay ng isang outer disciple. Sinang-ayunan naman ito ni Chu Qinghai at nakita raw niya ito sa sarili niyang mga mata.
Nagsalita ang isang disipolo sa kanyang master Wang Chanbo na nag-interrogate raw siya ng mga tao at may nakakita raw sa pag-alis ni Murazo sa Alchemy Peak kagabi. Dagdag pa niya na bago raw nito ay dinala niya ang isang magandang Outer Peak disciple sa Alchemy Peak na si Gu Xuanchen. Ayon sa balita ay binigyan ito ni Elder Wuya ng pinakamagandang tirahan sa Alchemy Peak. Nagsaad rin rito si Chu Qinghai na bagaman ang kasal sa pagitan ng kanyang junior brother Han Shou at junior sister Murazo ay ayon sa utos ni Elder Muhuya at naisip raw ng kanyang junior brother Han Shou na palaging ayaw ni Murazo kaya nagpunta si Han Shou upang pangakuan si Murazo na hindi siya pipilitin sa kasal, ngunit hindi niya raw inaasahan na makipagsabuatan si Murazo sa ibang peak para patayin si Han Shou at ang disipolo raw niya yun ay hindi nila ito alam kung saan nanggaling kaya sinadya raw itong sumulpot sa Heavenly Sacrifice Sect. Kaya napasabi na lang rito si Elder Wang Tianbao na hindi raw katanggap-tanggap sa kanilang sekta ang isang mayabang na gawin ang gusto nito sa sekta nila. Dagdag pa ni Chu Qinghai na si Murazo raw ay ang apo ni Elder Mu Wuya at tila raw na mahalaga si Gu Xuanchen sa kay Elder Mu Wuya. Nagsaad naman rito si Elder Wang Tianbao na hindi na raw ito kailangan sabihin dahil narito raw ang punishment hall para itama ang mga maling gawain sa kanilang sekta. Dagdag pa niya na kahit raw ano ang katayuan ay ang punishment hall raw ay magbibigay ng pantay na pagtrato sa lahat at hindi nagpapabias sa mga maling gawain. Kasabay din itong nagpalabas ng token at ito ang punishment token. Gamit raw ang token na ito ay maaari nitong tawagin ang mga disipolo ng kanyang punishment peak. At nagutos ito na sundan raw siya ni Chu Qinghai patungo sa kay Gu Xuanchen at Murazo para sila'y dalihin sa punishment hall para personal niya itong tanungin. Sumang-ayon naman sila rito. Pati na rin si Chu Qinghai ay sumang-ayon rin at napangiti na lang ito dahil umaayon ang kanyang pinaplano. Punta naman tayo sa lugar kung saan ang ating bida nagku-cultivate at papunta na doon ang isang disipolo para magulat. Nagsalita ang disipolo at tinawag nitong Young Master Gu Xuanchen ang ating bida. Kaya napalingon na siya sa disipolo at nagtanong ito kung ano ang kailangan nito. Sumagot naman rito ang babaeng disipolo na pinadala raw siya rito ni Murazo ng palihim para sabihan ng ating bida na nung pumasok raw si Murazo sa Alchemy Peak ay nakasalubong nito ang mga disipolo ng taga-Punishment Peak para arestuhin ang ating bida. Dagdag pa niya na marami raw trick ang mga taga-Punishment Peak kaya mas mabuti raw na umalis na at magtago si Gu Xuanchen para sa kaligtasan nito. Tumugon naman rito ang ating bida na kung nagpunta ba talaga ang mga ito sa kanyang pintuan. Kaya nais raw niya na makita ang kung sino ang mga daga na gumagawa ng gulo. Kasabay din na umalis na doon ang ating bida habang ang babaeng disipolo naman ay napatanong na lang ito kung saan ba raw pupunta si Gu Xuanchen. Habang sila Chu Qinghai kasama ang mga disipolo ng Punishment Peak ay patungo na sa ating bida.
Nasabi naman rito ni Chu Qinghai sa kanyang isip na si Elder Wang Chanbo raw ay papunta sa kay Elder Muhuya sa Alchemy Hall habang siya naman ay kay Gu Xuanchen. Lumabas naman doon si Gu Xuanchen. Napansin naman ito ni Chu Qinghai at nakikilala naman niya ang suot ng ating bida. Kaya kinumpirma na ito ni Chu Qinghai na ang lumabas raw doon ay si Gu Xuanchen habang sa isip-isip pa niya na ang ating bida raw ay natatakot na kaya gusto ba raw nitong tumakas at huli na raw ito. Kaya lumabas na rin sila doon para habulin si Gu Xuanchen. Kasabay din silang lumapag na para tingnan nila ang ating bida. Ngunit di niya na ito nakita kaya napasabi na rito si Chu Qinghai na kakaiba raw ito dahil kanina lang raw ay nakikita pa niya si Gu Xuanchen kaya bakit raw ito nawala sa kanilang paningin. Biglang sinabihan naman siya ng ating bida na kung siya ba raw ang hinahanap ni Chu Qinghai habang si Chu Qinghai naman ay nagulat na lang ito. Kaya nilingon niya na si Gu Xuanchen habang ito'y nagugulat pa at nagsaad naman rito ang ating bida na ang lugar raw na ito ay bukas kaya maari na raw siya maglaro ng masaya. Sabi pa niya na matagal na raw siya rito naghihintay ngunit napakabagal raw nila Chu Qinghai. At mabilis naman na tinalo ng ating bida ang mga kasamahan ni Chu Qinghai nang walang kahirap-hirap. Sabay din na lumapag na doon si Gu Xuanchen. Nagsaad naman rito si Chu Qinghai na sa katunayan raw mayroong magic sword si Gu Xuanchen na ginamit nito para mapatay si Han Shou. Ngunit ang magical sword raw na ito ay nagpahina sa 10 Punishment Peak Master. Biglang nanlaki na lang ang mga mata ni Chu Qinghai sa kanyang napagtanto at ito'y nagsalita na maari raw si Gu Xuanchen ay isang eksperto na tinatago lang nito ang kakayahan nito. Ngunit huli na siya sa kanyang napagtanto dahil inatake na siya ng ating bida. Kaya ito'y napisalag na lang nang wala sa oras. Napaisip naman rito si Chu Qinghai na ang Dragon-Shaped Sword Light ay sumusunod sa Dao Rhythm ng kanilang Heavenly Sacrifice Sect ngunit mas hindi raw mapipredict ang paggalaw nito kaysa sa orihinal. Ngunit nilalabanan lang siya ng ating bida ng walang kahirap-hirap. Habang si Chu Qinghai naman ay napamura na lang ito sa kanyang pag-iisip dahil sa bilis ni Gu Xuanchen. Kaya wala na itong nagawa at sabay din itong nagmakaawa sa ating bida at hindi niya na raw ito gagawin muli. Sinagot naman siya ni Gu Xuanchen na kung inaakala ba raw nito ay palalampasan niya lang ito ng ganun lang. Dahil doon nagsaad na rito si Chu Qinghai na alam raw niya ang balita tungkol sa kay Gan Shanyo.